Yo, good morning, good morning mga kauragon. Eto na ang big day, big day para sa aking ina. Kaya eto na, nagpapakulo na, nagpapakulo ng tubig. So habang nagpapakulo, ikot-ikot muna tayo dito. Tingnan natin yung mga tanim dito at merong guyabano, may dalawang guyabano at eto pa, meron ding kakao. Yung kakao dito ay nasa paligid-ligid lang ng aming bahay. Akala mo'y nasa bahay kubo lang, no? Maraming tanim sa paligid. Ganyan ang buhay probinsya. Sinabi ko sa inyo kanina, nagpapakulo ng tubig. Nagpapakulo ng tubig para sa kakataying baboy. Tingnan natin. Puntahan natin yung baboy. At makilatis natin kung malaki at pwede na nga bang katayin. Malamang sa alamang ay marami ang matutuwa at marami ang mag-e-enjoy. Mabubusog na naman. Mabubusog na naman tayo. Ayun, andun na sila. Inihahanda na. Inihahanda na yung pagkakatayan nila ng baboy. Ayun. Binisita na ni Insan yung piggery. Backyard lang naman. Hindi naman piggery malaki. Dito lang sa likod ng bahay. Ayan, at hinuhugasan na ng aking kapatid yung kakatayin. Yung isa dyan ay kakatayin sa dalawa na yan. Kaya nililinis niya na. At ayan, meron pa tayong inahin.
Saan ako?
Yun, yan ang tinatawag ni Ellie na mommy pig.
Saan ako?
Diba, Lee? Tiningnan mo yung mga pig doon sa may bahay nila mama?
Opo.
Yun. Kita nyo, ayun. Ang ganda. Flat na flat ang likod. At ayan, meron silang ilang baboy ba to? Bali, anim. Parang meron silang anim na baboy. Meron pang biik dito sa kabila. Ayun. Bagong paalaga. At etong isa, mukhang gagawin ring inahin. Huwag ka na munang sumilip-silip, Ate Pig, at mahirap na. Baka ikaw ang masama dun sa makakatay. So, eto na nga. Siyempre, dapat makita nyo ang bida dito. Di ba? Makita nyo dapat yung bida dito, mga kauragon. So, tingnan natin. Tingnan natin. Meron pa tayong ibang mga hayop dito.
Sana. Sana.
Meron pa tayong ibang mga kahayupan. <laughs> Yung mga alaga nilang hayop. Meron akong kambing dito. Ayun, ayan, ayan, ayan. Naka-line up rin yan, mga kauragon. Yung kambing na yan, yan ang tinatawag na toro.
Toro.
Toro, ibig sabihin lalaking kambing. Yun. Tingnan niyo mabuti. Ayun, oh, katamtaman yan. Ano ba magandang luto sa kambing, mga kauragon? Suggest nga kayo kung marunong kayo magluto.
Baboy.
Kami kasi ang ginagawa namin dyan ay kaldereta.
Baboy.
Tapos yung laman loob ay papaitan. Eto, balik naman tayo dito sa harap ng aming bahay. Ayan, may mga alagang manok yung aking kapatid. At sigurado sa akin yung isa dyan pag balik ko sa Manila.
Diba? Ayan, oh, yun, yan, tingnan nyo. At dito naman yung mga bibe. Ang nakaraang pag-uwi ko ay may dala ako. Nagdala ako pabalik ng Manila ng bibe. Pero katay na. Kinatay na. Nalagay lang natin sa styro. At meron pang, ano bang tawag sa prutas na yon? Suha. Kaya lang hindi yata yun mga pang quality. Hindi yun yung matatamis. Kaya hindi iniisnab lang. So si Ellie gustong puntahan yung baboy at bibisitahin niya raw yung kapatid niya. Hinahanap niya si Kuya. Hindi naman yan si Kuya eh. Si Kuya Enzo ba yan? Hindi. Pig lang yan. Mataba lang si Kuya. So, gusto niyang tingnan. Tiningnan niya na may yung inahin. At gusto na nga yata pumasok nitong batang to dito sa loob eh. Gusto mo ba nang pumasok, Li, sa kulungan, Li, ng baboy, Li?
Hindi po.
Ay, hindi. Akala ko gusto mo na eh. Ayun, inilabas na. At pasensya ka na. Ikaw yung napili. Nakasama ka na sa lineup. At yung inahin ay hintayin pa natin yan na manganak para madami. Madami na namang kita si Mami. Diba? Pag mga nabuhay lahat ng biik. So, eto, si Ellie, ikot-ikot lang. Sinusurvey niya rin kung meron din siyang maiuuwing baboy. Kasi ang pangako niya kay Mami Tech niya ay uuwian niya raw ng baboy. At yung kambing, hindi niya alam kung ano yung kambing. Ayun, ayan ang kambing.
Tingnan ko.
Okay, ilalatag na, ready na. Ready na. Linisan niyo muna mga bata. Linisan niyo muna at yung kambing mukhang naiinip na. Gusto nang sumunod. Gusto na agad sumunod. At ayan na, kung ano yung mga pinuntahan ko, pinuntahan rin itong batang to. Pumunta rin dun sa mga bibe. Merong bibe at itik. Alam niyo, masarap yung karne niyan. Yung itik naman, ganun din, masarap din. At kung may alaga kang ganyan, araw-araw yan, pag nangingitlog na araw-araw yan, magsasawa ka sa itlog. So, eto na. Hanggang dito lang muna. Abangan niyo yung susunod na